Hello guys, yan, uwi na. Alas kwatro lang. Medyo mainit pa dito. Ang ating katropa. Uwi na. Gamit natin yung scooter ng ating boss. Pinahiram sa atin kasi nasa bakasyon siya ngayon. So ako lang, ako daw muna ang gagamit. Uh, peace control kasi ngayon sa Bilya, kaya kailangan maagang uwi, maglilinis pa. Let's go! At mainit. Woo. Oh, mga mga bikers natin, mga katrabaho. Latif bye! Let's go! Woo. Oh, sobrang init. Sus, tawid tayo sa kabila para walang gaano sasakyan. Ayan, shout out sa ating boss na nagpahiram ng scooter na ngayon ay nasa Pilipinas, nagbabakasyon. Yun. Ayun, pagka nagtumutunog ng ganon, ibig sabihin pala eh mag-steady na siya ng speed niya. Kahit bitawan mo na yung kanyang ano, accelerator ka nga. Yan, dito tayo sa ano, malilim, makasilong-silong. Grabe. Grabe guys. Ano yan, oh, four thirty na yan. Pero matindi pa rin ang init niya.
Joe. <laughs> Mga kababayan natin. Yan, medyo malapit na tayo guys. Dalawang kanto na lang. Up. Ito ulit tayo. Uh. Ito na nga pala yung aming accommodation. Dito na tayo. Oops. Lalas.
Yes, ma'am.
Di.
Five o'clock? Four.
Four. Yan eh, four thirty. Yeah. Ito na tayo sa ating Tururururun.